Kaya mga viewers, dito kami ngayon sa labas ng building. Ayan. Kasama ko si Archie. Malinispatan namin yung mga kagaya na itong ito. Itak. Ng hangin. Ano, Che? Okay ka lang dyan?
Okay.
<laughs> Nung nakaraan nga guys, doon kami sa kabila doon. Tapos dito ako pumwesto nung nakaraan. Ayan. Tapos yung huling video ko dito. Dito sa labas na to. Dito. Kami gumawa. Tapos yung pangatlo doon. Tower na yun. No? Yung huling video na, huling video yung in-upload ko. Medyo nakakatakot. Pag una, nakakatakot, pero pag sanay ka na, wala na rin.
Paano masabi?
Hindi na, hindi na siya nakakatakot. Bali, masasanay ka na. Sa mga viewers. Inaantay ko na lang matapos ng kasama ko kasi wala na kaming halo.
Bola lang yan.
Inaantay ko na lang matapos yung nasa spatula niya. Bali ko naman din guys, ah, uh, eleven forty-five na ba? eleven forty na. Inaantay na lang maubos yung nasa spot niya. Ay, isang nasa spatula niya. Pati sa akin, naubos ko na rin mga viewers. Ito lang yung, ito yung nagawa ko. Yan. Mga tungtungan. Tapos yan, lilihain namin. Kasi ito naman, finish naman na to eh. Yan, finish naman. Lilihain lang namin itong mga tungtungan. May, may ano, damage. Hanggang doon. Naliha na yan mga viewers. Babana, babanatan namin ng sealer. Then, applyan namin siya ng primer. Flat, white. Tapos, ah, babanatan na namin siya ng um, kulay na ganyan. Yun na. Yun, yan, yan. Para siyang gray. Ayan na. Bali sa bandang loob mga ka-viewers, tapos na yan. Walang problema na dyan. Yung nandito sa labas na lang yung problema. Doon yung mga scaffolders doon. Nagkakabit na ng mga tungtungan namin para sa kabila.
Say hi. Ayan mga viewers, uh, hanggang dito na lang yung video. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta at patuloy na nagpa-follow sa akin. Uh, maraming salamat po. Uh, God bless. Ingat po kayo always.